Oh, napindot mo ang tamang video. Kung matagal mo nang gustong malaman ang pangunahing equation na sumasaklaw sa quantum mechanics, nasa tamang lugar ka. Isipin mo ang isang mundo kung saan ang isang maliit na butil ay maaaring umiral sa iba't ibang estado ng sabay-sabay hanggang sa ito ay iyong maobserbahan. Parang kakaiba? Maligayang pagdating sa kakaibang realidad ng quantum mechanics. Ano nga ba ang sinasabi sa atin ng Schrödinger equation? Paano hinuhubog ng wave function ang ating pag-intindi sa realidad? At bakit napakahalaga ng konseptong ito sa quantum physics? Sa kaibuturan ng ating malawak na universo ay mayroong isang kaharian na sumasalungat sa ating pang-araw-araw na intuisyon, ang quantum realm. Ang kwento ng quantum mechanics ay tungkol sa isang rebolusyong siyentipiko, isang pagbabago na bumago sa ating pag-intindi sa kalawakan. Ang mga rebolusyonaryong ideyang ito ay nangangailangan ng isang radikal na pagbabago mula sa classical na pisika. Kailangan natin ng isang bagong sistema na kayang yakapin ang kakaiba at kamangha-manghang mundo ng quantum. Pero ang equation ni Schrödinger ay higit pa sa isang simpleng gamit sa matematika. Ito ang nagbukas ng daan para mas malalim nating maunawaan ang mismong kalikasan ng realidad. Ang Schrödinger equation, na tinuturing na hiyas ng quantum mechanics, ay maaaring mukhang nakakatakot sa unang tingin, parang isang matibay na kuta ng mga simbolo at mathematical operators. Ngayon, ating pagtuunan ng pansin ang konduktor ng ating orkestra, ang Hamiltonian operator na H. Balik tayo sa Schrödinger equation. Ang E dito ay kumakatawan sa enerhiya ng quantum system. Napakahalaga nito at isa sa mga pinakasentro ng pag-aaral sa quantum mechanics. Ang time-independent Schrödinger equation, isang espesyal na kaso ng general time-dependent equation, ay nakapokus sa mga stationary states, ang mga spatial na quantum states na ito, kung saan ang enerhiya ng sistema ay nananatiling pare-pareho sa paglipas ng panahon. Sa puso ng mundo ng quantum, kung saan ang mga particle ay sumasayaw sa ritmo ng probabilidad, matatagpuan ang mahiwagang konsepto ng wave function, isang mathematical na multo na gumagabay sa kilos ng matter sa pinaka-fundamental na antas nito. Sa puso ng konsepto ng wave function ay ang malalim na ideya ng quantum superposition, isang nakakahilong prinsipyo na humamon sa ating mga karaniwang intuisyon tungkol sa kalikasan ng realidad. Ang pagbagsak ng wave function ay isa sa mga pinaka-nakakalito at pinaka-pinagtatalunang aspeto ng quantum mechanics. Ito ay isang phenomenon na bumibighani sa mga physicist at philosopher sa loob ng mga dekada. Mahirap pero kapaki-pakinabang ang pag-visualize ng wave functions, ang mga kakaibang bagay na nagkokontrol sa quantum world, at nagbibigay ito ng sulyap sa kung paano gumagana ang kalikasan sa pinaka-basic na level.
Hindi natin direktang makikita ang wave functions sa totoong mathematical form nila, pero may iba't ibang techniques para ma-represent ito visually, na nagpapakita ng hugis, pagbabago sa paglipas ng panahon, at epekto nito sa kilos ng mga quantum systems. Isang karaniwang paraan ay ang pagplot ng probability density ng wave function, na nagpapakita ng posibilidad na makita ang isang particle sa isang specific na lugar sa kalawakan. Maiisip natin ito bilang isang 3D na ulap, kung saan ang density ng ulap ay imbas ng posibilidad na makita ang particle sa lugar na iyon. Halimbawa, ang wave function ng isang electron sa isang hydrogen atom ay maiisip natin bilang isang spherical na ulap na nakasentro sa nucleus, at ang density ng ulap ay paliit ng paliit habang lumalayo tayo sa nucleus. Isa pang paraan ay ang pag-animate ng pagbabago ng wave function sa paglipas ng panahon, na nagpapakita kung paano nagbabago ang hugis nito dahil sa mga external na puwersa o interaksyon. Malaking tulong ito para maintindihan kung paano nagbabago ang mga quantum systems sa paglipas ng panahon, tulad ng mga chemical reactions o ang kilos ng mga electron sa isang semiconductor material. Ang wave function, itong mahiwagang bagay na namamahala sa quantum realm, ay parang isang mathematical abstraction lang, isang theoretical construct na malayo sa ating pang-araw-araw na karanasan. Pero napakalaki ng epekto nito na nakakaimpluwensya sa ating pag-intindi sa universe sa pinaka-basic level nito at nagbubukas ng daan para sa mga revolutionary technologies na magpapabago sa ating mundo. Mula sa mga transistors na nagpapagana sa ating mga smartphones at computers, hanggang sa mga lasers na nagbabasa ng ating mga Blu-ray discs, maraming technologies na inaasahan natin ngayon ay nakabase sa ating pag-intindi sa quantum world, isang mundong pinapatakbo ng mga prinsipyo ng wave functions at quantum mechanics. Pero ang wave function ay higit pa sa isang tool para sa technological advancement. Ito ay isang susi para mabuksan ang mga lihim ng universe mismo. Sa pag-aaral ng wave functions, nakakakuha tayo ng impormasyon tungkol sa kilos ng matter sa pinaka-basic level nito, mula sa interaksyon ng mga subatomic particles hanggang sa pagbuo ng mga bituin at galaxies. Kinukwestiyon ng wave function ang ating mga classical intuitions, pinipilit tayong tanggapin ang isang mundo ng probabilities at uncertainties, isang mundo kung saan ang mga particles ay maaring umiral sa maraming states ng sabay-sabay, kung saan ang pag-observe ay maaring makaapekto sa resulta ng isang experiment, at kung saan ang mismong tela ng realidad ay tila hinabi mula sa mga sinulid ng quantum entanglement. Sa malawak na bulwagan ng sayawan ng quantum world, ang Schrödinger's equation at ang wave function ay sumasayaw ng isang masalimuot at hindi mapaghihiwalay na tango. Ang kanilang mga galaw ay magkakaugnay sa isang maselan na balanse ng mathematical precision at quantum mystery. Parang dalawang makalangit na mananayaw na magkayakap sa isang kosmikong yakap, sila ay isa, ang kanilang mga kapalaran ay magpakailanmang magkaugnay.
Ang Schrödinger's equation, ang maestro ng quantum ballet na ito, ang nagdidikta sa pag-inog ng wave function, ginagabayan ang bawat hakbang at ikot nito sa masalimuot na mundo ng probabilities at possibilities. Isipin, sandali, ang wave function bilang isang kumikinang at magaan na belo na nakapatong sa entablado ng quantum world. Ang mga tupi at alon nito ay kumakatawan sa probabilities na matagpuan ang isang particle sa iba't ibang estado. Ang Schrödinger's equation, parang isang di nakikitang kamay, dahan-dahang gumagabay sa galaw ng belong ito, pinapaalon at pinapadulas ito. Ang hugis nito ay nagbabago at umiinog bilang tugon sa mga puwersa at interaksyon na nangyayari. Ang relasyon sa pagitan ng dalawang elementong ito ay isang malalim na pagtutulungan, isang banayad na interaksyon sa pagitan ng mathematical formalism at physical reality. Ang Schrödinger's equation ang nagbibigay ng balangkas, ang mga patakaran na namamahala sa kilos ng wave function, habang ang wave function naman ang nagbibigay ng pisikal na interpretasyon, ang nasasalat na manifestasyon ng mga patakarang ito sa quantum realm. Ang time-dependent Schrödinger's equation, sa buong matematika nitong kagandahan, ang siyang koreograpo nitong quantum dance, na nagdidikta kung paano nagbabago ang wave function sa paglipas ng panahon. Sinasabi nito sa atin na ang bilis ng pagbabago ng wave function sa isang partikular na punto sa kalawakan at oras ay tinutukoy ng Hamiltonian operator na kumikilos sa wave function sa parehong punto. Sa mas simpleng salita, kinukuha ng equation ang pabago-bagong kalikasan ng wave function, ipinapakita kung paano ito tumutugon sa mga puwersa at interaksyon na nararanasan nito sa quantum environment nito. Isipin ang isang surfer na sumasakay sa alon, ang kanyang mga galaw ay idinidikta ng pag-agos at pag-urong ng mga alon sa karagatan. Gayun din, ang isang quantum particle na ginagabayan ng wave function nito ay naglalayag sa magulong karagatan ng quantum realm. Ang landas nito ay tinutunton ng mga mathematical na agos ng Schrödinger's equation. Ang equation ay nagbibigay daan sa atin na mahulaan, bagamat sa paraang probabilistiko, kung paano lalaganap ang wave function, makikialam sa sarili nito, at magbabago sa paglipas ng panahon na nagbibigay ng sulyap sa mga posibilidad sa hinaharap ng quantum world. Ngunit hindi tulad ng nahuhulaang paggalaw ng mga planeta sa ating solar system na pinamamahalaan ng mga batas ng paggalaw ni Newton, ang quantum world ay likas na probabilistiko. Hindi sinasabi sa atin ng Schrödinger's equation kung saan eksaktong matatagpuan ang isang particle sa isang partikular na oras. Sa halip, binibigyan tayo nito ng probability distribution, isang mapa ng posibilidad na matagpuan ang particle sa iba't ibang lokasyon. Ang paglalarawan sa ugnayan ng equation ni Schrödinger at wave function ay parang panonood ng isang ballet sa kalangitan ng mga probabilidad, isang cosmic dance ng mga posibilidad na nagaganap sa harap natin.
Isipin ang isang ulap ng mga kumikinang na tuldok. Bawat tuldok ay kumakatawan sa isang posibleng estado ng isang quantum particle. Ang liwanag nito ay sumasalamin sa posibilidad na matagpuan ang particle sa estadong iyon. Habang tumatakbo ang oras, ginagabayan ng hindi nakikitang kamay ng equation ni Schrödinger, ang ulap na ito ng mga probabilidad ay nagbabago at gumagalaw. Ang hugis nito ay nagbabago bilang tugon sa mga puwersa at interaksyon na kasangkot. Ang ilang mga tuldok ay nagiging mas maliwanag, ang kanilang mga probabilidad ay tumataas, habang ang iba ay dumidilim, ang kanilang probabilidad ay nawawala sa quantum background. Ang dinamikong interaksyon na ito sa pagitan ng equation at function ay hindi lamang isang theoretical na abstraction. Ito ay may malalim na implikasyon para sa ating pag-unawa sa pisikal na mundo. Halimbawa, sa larangan ng kimika, pinapayagan tayo ng equation ni Schrödinger na kalkulahin ang mga probabilidad na ang mga electron ay nasa mga partikular na orbital sa paligid ng isang atom, na tumutukoy sa mga chemical na katangian ng atom na iyon at ang kakayahan nitong bumuo ng mga bono sa iba pang mga atom. Isa sa mga pinakanatatanging katangian ng mundo ng quantum ay ang quantization ng enerhiya. Ang ideya na ang enerhiya ay maaari lamang umiral sa mga tiyak at magkakahiwalay na halaga, parang mga baitang ng hagdan, sa halip na parang isang tuloy-tuloy na spectrum. Ang quantization ng enerhiya na ito ay direktang resulta ng malaalon na katangian ng materya at ng mga limitasyon na ipinapataw ng equation ni Schrödinger. Kapag sinolusyonan natin ang equation ni Schrödinger para sa isang partikular na sistema ng quantum, tulad ng isang electron na nakakulong sa isang atom, hindi tayo nakakahanap ng iisang solusyon, kundi isang set ng mga pinahintulutang solusyon, bawat isa ay tumutugma sa isang partikular na antas ng enerhiya. Ang mga pinahintulutang solusyon na ito, ang mga eigenstate ng sistema, at ang kanilang mga katumbas na enerhiya, ang mga eigenvalue. Ang quantization ng enerhiya ay may malalim na implikasyon sa ating pag-unawa sa pisikal na mundo. Halimbawa, ipinapaliwanag nito kung bakit ang mga atom ay naglalabas at sumisipsip ng liwanag sa mga partikular na frequency na nagreresulta sa mga natatanging spectral lines na nagbibigay daan sa atin na matukoy ang mga elemento kahit na sa malalayong bituin. Ang ekwasyon ni Schrödinger at ang wave function ay lubos na nagpabago sa ating pananaw sa realidad, nagbukas ng daan para sa mga makabagong teknolohiya. Mula sa mga transistor sa mga smartphone hanggang sa mga laser sa medical imaging, hinubog ng quantum mechanics ang ating mundo. Ang mga konseptong ito ay humahamon sa ating pag-unawa sa realidad, nagpapakita ng isang mundong mas kakaiba kaysa sa ating inaakala. Ang ekwasyon ni Schrödinger at ang wave function ay nagpasimula ng isang rebolusyong teknolohikal na nakaugat sa ating modernong mundo.
Mula sa mga smartphone hanggang sa mga scanner sa tindahan, ang quantum mechanics ay nakakaapekto sa lahat ng aspeto ng ating buhay. Ang transistor, isang maliit na semiconductor, ang pundasyon ng modernong electronics. Ang mga transistor ay nagbibigay daan sa paglikha ng mga integrated circuit na siyang utak ng ating mga aparato. Ang pag-imbento ng transistor ay nagpabago sa electronics na nagdulot ng pagliit at pagtaas ng kakayahan sa pag-compute. Ang rebolusyong quantum ay malayo pa sa pagtatapos. Ang mga siyentipiko ay bumubuo ng mga transformative quantum technologies. Ginagamit ng mga quantum computer ang superposition at entanglement para magsagawa ng mga rebolusyonaryong kalkulasyon. Isipin ang pinabilis na pagtuklas ng gamot, mga bagong materyales, at advanced na AI. Ito ang pangako ng quantum computing na mabilis na nagiging realidad. Ang quantum microscopy ay gumagamit ng mga prinsipyo ng quantum mechanics para tuklasin ang mundo ng mikroskopiko na may hindi pa nagagawang katumpakan. Gamit ang mga teknik tulad ng atomic force microscopy at tunneling microscopy, natutuklasan natin ang mga istruktura ng atom at ang mga electronic properties ng mga materyales. Ang mga kagamitang ito ay nagbibigay daan sa atin para pag-aralan at manipulahin ang mga bagay sa nanoscale, kaya naman nalalampasan natin ang mga limitasyon ng siyentipikong pagtuklas. Ang rebolusyong quantum ay binabago ang medisina, nag-alok ng mga bagong paraan upang mag-diagnose at gamutin ang mga sakit ng may hindi pa nagagawang katumpakan. Ang mga quantum dots ay nag-ilaw sa mga selula ng cancer, at ang mga quantum sensor ay nakakakita ng maliliit na pagbabago sa mga biological system. Pinapalakas ng mga teknolohiyang quantum ang MRI na nagbibigay daan para sa mas maaga at mas tumpak na mga diagnosis. Ang mga nanoparticle ay direktang naghahatid ng mga gamot sa mga selula ng cancer, kaya binabawasan ang mga side effect. Ang mga teknolohiyang quantum ay sinusuri rin para sa pag-edit ng gene at biosurveillance. Ang mundo ng quantum ay may susi sa pag-unawa sa kalawakan sa pinakamalawak nitong saklaw. Ang kosmolohiya ay lalong tumitingin sa quantum mechanics upang ipaliwanag ang mga misteryo ng universo, mula sa Big Bang hanggang sa dark matter. Ang Big Bang ang simula ng ating universo. Nagsimula ang universo bilang isang mainit at siksik na singularity, lumalawak sa loob ng bilyon-bilyong taon. Ang mga kondisyon sa sinaunang universo ay napakatindi kaya hindi na angkop ang classical na pisika. Tinatrato ng quantum cosmology ang universo bilang isang quantum system na pinamamahalaan ng isang wave function. Ito ay humantong sa mga ideya tulad ng mabilis na paglawak ng kosmiko na hinimok ng mga quantum fluctuation.
Ang quantum mechanics ay mahalaga sa paghahanap ng isang teorya ng quantum gravity na pinag-iisa ang general relativity ni Einstein sa quantum mechanics. Nagsisimula pa lang ang rebolusyong quantum at ang buong epekto nito sa ating mundo ay hindi pa natin lubos na nakikita. Pero, isang bagay ang sigurado, habang tumutuklas tayo ng mga bagay tungkol sa quantum, mas nagiging kakaiba at kamangha-mangha ito. Hinahamon ang ating mga kutob, pinalalawak ang ating kaalaman, at ipinapakita ang isang mundo na mas magkaugnay at mahiwaga kaysa sa ating inaakala. Habang patuloy nating sinusuri ang mundo ng quantum, ginagabayan ng pamana ng equation ni Schrödinger at wave function, asahan natin ang mas nakakalitong mga paradoxes, mga kahanga-hangang phenomena, at mga rebolusyonaryong teknolohiya na bubuo sa ating pag-intindi sa kalawakan at sa ating lugar dito. Ang kinabukasan ng quantum ay puno ng posibilidad, isang kinabukasan kung saan ang imposible ay nagiging posible, kung saan ang hangganan ng kaalaman ay patuloy na lumalawak, at kung saan ang paghahanap ng tao sa kaalaman at inobasyon ay patuloy na nagbibigay liwanag sa pinakamadilim na bahagi ng kosmos. Habang tinatapos natin ang ating paggalugad sa equation ni Schrödinger at sa mga wave function, tayo ay nasa bingit ng isang malawak at mahiwagang kaharian, isang kaharian kung saan ang classical na pisika ay nagbibigay daan sa quantum mechanics. Nakasalamuha natin ang mga particles sa superposition na pinamamahalaan ng mga probabilidad at kawalan ng katiyakan. Ang kanilang mga katangian ay malabo na parang isang watercolor. Ang pagmamasid ay nakakaimpluwensya sa mga resulta, pinapalabo ang linya sa pagitan ng nagmamasid at ang bagay na pinagmamasdan. Sa gitna ng kawalan ng katiyakan, nakita natin ang isang malalim na kagandahan. Ang equation ni Schrödinger, isang ilaw na gumagabay sa gitna ng misteryo ng quantum. Ngunit, sa kabila ng ating mga kahanga-hangang pagsulong sa pag-unawa at paggamit sa mundo ng quantum, maraming misteryo pa rin ang nananatili. Ang interpretasyon ng quantum mechanics, ang tanong kung ano talaga ang kinakatawan ng wave function, ay patuloy na mainit na pinagdedebatihan ng mga physicist at philosopher. Ang relasyon sa pagitan ng quantum mechanics at general relativity, ang teorya ni Einstein tungkol sa gravity, ay nananatiling isa sa mga pinakamalaking problema sa modernong physics, isang banal na kopita na patuloy na humuhumaling at nagbibigay inspirasyon sa mga henerasyon ng mga siyentipiko. Ngunit ang paghahanap ng kaliwanagan sa quantum ay hindi lamang tungkol sa paglutas ng mga theoretical na palaisipan. Ito ay tungkol sa pagpapalawak ng mga hangganan ng kaalaman ng tao, paggalugad sa universo sa pinakapundamental nitong antas, at pagbubukas ng mga bagong posibilidad na halos hindi natin maisip. Ito ay tungkol sa pagtanggap sa hindi alam, pagtatanong sa ating mga palagay, at paglalakbay sa mga larangan ng pag-iisip kung saan ang intuisyon at imahinasyon ay nagsasama-sama upang magbigay liwanag sa mga nakatagong mekanismo ng realidad.
Ang paglalakbay sa mundo ng quantum ay isang walang katapusang paglalakbay, isang walang hanggang paggalugad ng panloob at panlabas na universo. Ito ay isang paglalakbay na humahamon sa atin na palawakin ang ating mga isipan, tanggapin ang kawalan ng katiyakan, at mamangha sa kakaibang ganda ng mundo ng quantum. Habang nagpapaalam tayo sa Schrödinger equation at wave functions, huwag natin itong isipin na simpleng mga equation lang, kundi mga pintuan tungo sa mas malalim na pag-unawa sa kalawakan at sa ating lugar dito. Yakapin natin ang sayaw ng quantum, kasama ang lahat ng kakaiba at kamangha-mangha rito, at patuloy nating tuklasin ang walang katapusang posibilidad na nakatago sa puso ng quantum realm. Dahil sa huli, ang pag-aaral ng quantum mechanics ay hindi lamang tungkol sa pag-unawa sa kalawakan, ito ay tungkol sa pag-unawa sa ating mga sarili, ang ating lugar sa malawak na kaayusan ng lahat, at ang walang limitasyong potensyal ng isip ng tao na maunawaan ang mga misteryo ng buhay. Ito ay tungkol sa pagyakap sa hindi alam, sa pagdiriwang ng pagkakaugnay ng lahat ng bagay, at sa pagsayaw sa ritmo ng quantum symphony na umuugong sa buong cosmos. May mga tanong o kuro-kuro ba kayo? I-comment lang sa baba. Pag-usapan natin ang kamangha-manghang mundo ng quantum mechanics. Salamat sa panonood at pakikiisa sa paglalakbay natin sa Schrödinger equation at wave function. Paki-like at share ang video at huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang videos.